Aries, pag-iingat para sa iyong kalusugan, huwag kang masyadong magtatagal na maliligo at ganoon din sa malalaking tubig, at iwasan ang umayon kagad sa mga kausap kahit matagal ng kakilala para makaiwas na mawalan ng pera, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, ngayong araw kung may plano ka na pupuntahan sa malayong lugar, ay okay naman basta laging may malakas na pakiramdam, at laging manunuri ng kausap, nang makalihis ka sa mga biglaang suliranin na kausap mo pala ang pwedeng makagawa, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, ngayong araw ay dapat kang umiwas sa pakikipag-discussion, sa pamilya o maging sa trabaho, nang makaiwas ka sa pwedeng kalungkutan, at gawin mo ring umiwas sa tao na mahilig magdala ng chismis, para makaiwas ka mawala ng good energy, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, maging maingat ka ngayong araw, kung may dapat puntahan ay maging mas malakas ang pakiramdam, at maging matalas ang mata ng walang dumating na pwede mong ikalungkot, at umiwas sa pag-inom ng alak lalo na sa gabi, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, huwag ka muna gumawa ng pakikipag-usap pagtungkol sa pera ang ilalapit sa iyo, para wala kang maging kagalit na tao, at talagang iwasan mo ang magbuhat ng mabibigat para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, huwag ka gumawa ng pagbibiyahe, kung deal ang usapan at hindi ka naman sigurado sa kausap na makukuha mo ang iyong gusto, para makaiwas ka sa gastos, at mainis, at huwag muna makisama sa mga kumare o kumpare, ngayong araw sila ay tukso ng gastos ngayong araw para sa iyo, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga kausap, napipilitin ka makagawa ng pagsang-ayon o isang desisyon, para makaiwas sa mga suliranin, na hindi mo inaasahan at may makaaway kang tao sa hinaharap, at iwasan ang mga inihaw na pagkain sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Scorpio, ngayong araw ay umiwas ka sa tao na may kabastusan magsalita, at laging nag-aangat sa sarili dahil tukso siya ng pagkakamali sa iyo. Ngayong araw kung makikasama ka, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, ngayong araw ay maging maingat kapag pera na ang pag-uusapan para maiwasan mo ang mga tao na pakinabang lang sa iyo ang gusto, at mag-ingat ka sa mga ligaw na hayop, kung naglalakad sa lansangan na para sa iyong kalusugan, signos na pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, huwag ka muna gagawa na mag-isa lang maglilibot ngayong araw, dahil madaming tukso na kausapin ka para makagawa ng kalokohan, at huwag kang maglalakad ng mabilis, at gumawa ng desisyon na mabilis din para makaiwas ka na malungkot, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga tao na makakausap, na matatamis magsalita kahit pa iyong kakilala lalo na kung babae, dahil sila ay tukso sa iyo ng gastos at sa paghina ng kalusugan. Ngayong araw signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, maging maingat ka sa mga gagawin mong trabaho at maging sa pakikipagtalo, o kaya mas mainam na maging mapanuri at matahimik nang makaiwas ka makuhanan ng good energy ng katalinuhan, at iwasan mo muna ang mga lamang loob na pagkain ng hayop ngayong araw malakas mag-iipon ng ikakahina ng kalusugan, signos na pahiwatig ng mga bituin.